Mga kabatang helmet. O, diba ang aga ko? <laughs> Pero ito nga mga batang helmet, mag-update muna tayo about sa ganap ni VP Leni. So ayan, halos ginabi na nga rin si VP Leni sa pag-ikot sa mga barangay dyan sa Naga. And nagkaroon sila ng heart to heart ang mga mamayan dyan. O diba, mga batang helmet. At least si VP Leni, talagang napaka-productive na mga ginagawa niya araw-araw. Di kagaya ng mga iba dyan na wala nang ginawa. Wala naman talagang ginagawa iba. So ayan, mabilisan lang yan mga kabatang helmet. Basta comment down below nyo na kung ano yung mga masasuggest nyo pa na pwede natin i-upload araw-araw. Pero ito lang masasigurado ko sa inyo, araw-araw tayong mag-a-upload ng mga ganap ni VP Leni para lagi kayo updated. And magpapasalamat nga pala ako kay ma'am. Ayaw nga niya magpasabi, pero mega mega love shoutout and maraming maraming salamat kay ma'am, yung lagi nagdo-donate sa atin. So nagbigay po siya ng 3,000. Dinonate niya yan para po makatulong sa campaign. So naipadala ko na po yan kay Dean Heidi Mendoza at kay Ref France Castro. So maraming maraming salamat talaga kay Ma'am Anonymous. Kung gustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin video ko par. Diba aga-aga? May pa-video okay? Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din na keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!